Shout out po mga kabindors. Ngayon ay papasyalan natin si Tatay Ernesto at Nanay Maring. Aalamin natin mga kabindors kung ano na ang nangyayari kay la Tatay. Kasi mga kabindors, mga na, noong mga nakarang araw ay nabigyan na natin sila ng pambili ng gamot.
Wow.
Ah, alamin natin kung paano ni Tatay iniinom yung kanyang gamot. Kung tama ba siya sa kanyang pag-inom sa bawat oras na ibinigay doon sa resita. Yan mga kabindor, samahan nyo ako doon. At nagpapasalamat ako doon sa ating mga mahal na sponsor na siyang nagpaabot po sa pambili ni Tatay ng gamot.
Wow!
Kay Ma'am uh, Jeannie Bryan ng Australia.
Thank you.
At saka yung nagpaabot kay la Tatay ng uh, pambigas.
Wow.
Ma'am Wina Ruiz, maraming salamat po ma'am sa inyong mahabaging puso. Ayan, naririto na naman tayo mga kabindors. Parang tahimik ang kanilang kubo. Magandang hapon.
Wala.
Ano na tayo, kumusta?
Diba? Nahihirapan akong pag-sumuma ko dyan. Parang ganyan ako ng gamot. Kaya pagpatumal, hindi tama siguro yun eh. Yung three times a day, tapos two times a day, tapos yung one, one a day, tapos may two times a day.
Hmm.
Nagpapatigas ako ng
Pero nasusunod naman yung pag-inom mo.
ano, nasusunod, pero hindi ko, <clears throat> hindi ko panganso, kaya sabi tapos pamasa.
Hmm.
Mahirap.
Pero nabili mo na lahat yung gamot mo.
Oo, nabili ko yan. Sila dalawang libo yan.
Hindi, may mga instruction doon kung kailan mo iinumin yung gamot. Huwag kang iinom ng yung lahat-lahat na isang inuman lang, iinuman mo.
Oo, oo, meron. Eh, lahat, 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 lahat yun.
Hindi pwede yun. Hindi, may oras yun, tay. Kailangan tingnan mo doon sa resita kung anong oras iinumin yung...
Kahit na, nahihila ko talaga.
Ay, oh, mahihilo ka talaga kasi hindi man lahat mo naman iniinom, isang inuman lang yung lahat na gamot.
Oo.
Eh, dapat niyan, tay.
Eh, sabi nila eh.
Doon sa ano, di ba may resita, nandoon yung kung uh, anong oras iinumin, ilang beses sa isang araw.
Ano nga resita mo yan?
Mm-hmm.
Eh, ano mo doon kay si Bing ang ano doon, ipakita mo kay Bing yung resita kung kailan gag iinumin yung
Kasi nga naglakad yung mga sita.
mm. Ayan na ang mga gamot niya.
Hindi sa envelope yata eh. Sabi,
Lalo na lang hindi nakakabuhat.
Kasi tatay, pag hindi tama ang pag-iinom mo doon, mahihilo ka talaga. Tulad ito,
ayun, kurog, kurog na na rin.
mayroon yan, ano tay, o may oras yan na pag-inom mo.
Baga mo, berde sa...
Tulad ito, ngayong araw, yung three times a day na iniinom mo, ah, sa umaga isa, sa tanghali isa, sa hapon isa.
Oo. Pero dili, dili, dili lahat yan ko.
Mayroon, oh, hindi naman, mayroon yan, is, mm, mayroon yan, tulad ito, isang resita, isang gamot la, isang araw ang iinumin mo, hindi ka magtatatlo.
Meron katapos, yung kuwan. Oo. Yung sa dami, lima.
Mm, ganun ang inom doon. Titingnan nyo doon sa resitang kuan kasi nakalagay yan doon kung ilang beses iinumin sa isang araw. Tapos nasa tamang oras ang pag-inom.
Hindi ito na.
Hindi na sa envelope.
Naman ata dito ninyo. Oo.
Kasi ano yan, babasahin nyo doon tayo yung ano, kung kailan iinumin yung tulad, ano mang mga klaseng gamot yan, mga- may pangalan yun eh. Diba, may pangalan.
Oo.
Kung ilan siyang, ilang beses siya iinumin sa isang araw. Kasi mau-overdose ka kung lahat yan iinumin mo. Sa, ito, three times a day mo iinumin, lahat-lahat na gamot na nandyan, tatlong beses mo iinumin maghapon eh, mau-overdose ka.
Oo. Tapos, nahihilo ko eh.
Oo.
Anong ibig sabihin, isang kilo, isang kilo, hanggang mainom, matapos.
Oo.
Hindi, balik naman sa kuhan. Kung may hindi, hindi, papasigit pa.
Mm.
Hindi pwede.
Ano?
Okay, Beng. Ah, kumusta?
Ito yan, Domisto.
Ah, hindi, yung pagpainom kay tatay ng gamot, baka nalalaps, hindi siya nakakatama sa pag-inom ano.
Kaya hindi na ako ano.
Oo, kasi hindi po, kasi dapat talaga sa tamang oras siya. Minsan kasi alas otso na.
Okay, tama tay. Dapat nasa tamang oras tay.
Dapat kasi six, ano no, alas sais dapat talagang inom yan eh.
Ay na ba niya?
Yung antibiotic kasi, sa isang araw, dalawang beses yun. Umaga, umaga, gabi.
Mm.
Umaga, gabi, sabi ni Ate Glo.
Mm.
Dapat ang itong, dalawa kasi yung kale, antibiotic at saka yung isa, yung
Hindi ko gusto nga ako.
Mm.
para sa namamaga sa bituka. Three times a day yun eh.
Mm.
Umaga, tanghali, gabi. Ay minsan, wala sa oras ng inom niya.
Mm.
Kaya nga, yan nga tayo, eh, ano mo, itama mo sa oras.
Gawas pa nga, nag-ano ako ng mga ano.
Hmm.
Hindi yan reseta.
Ano yun, Nay?
Yung resita daw, hinahanap kasi nandoon yan nakalagay yung kung ilang beses iinumin sa isang araw.
Wala man yan.
Parang wala akong ano.
Ayan mo lang.
Akin na nga.
Mm.
Doon sa mo ko Erneo.
Wala dito.
Hindi, hindi, hindi. Yung sa dilaw. Sa dilaw ang mga resita. Sa dilaw, ang dungis ko pa naman. Nag-asikaso kasi ako naman.
Ano mga dilaw?
Ito, oh, tatlong beses yan. Ito, ito. Ito. Akin na yung dilaw na resita. Dilaw na bag. Saan na yung dilaw plastic?
Ay, hindi ko na yun. Wag.
Doon sa karton yon.
Ay, nako.
Mm.
Sa dilaw na ano, na ano yon na plastic. Akin na nga, lahat yon, doon yun. Kasi, sa kabira lang umiinom kasi si tatay ng tubig ko eh.
Wala man dito, oh.
Ay, tay, kailangan ah, tubig ka ng tubig para ano, ah, kahit naman lang maka kalahati ka sa ano.
Tubig ka ng tubig sana. Ayaw kasi, hinahanap niya yung mga kulay dilaw yun, doon sa karton.
Kaya nga.
Yan sa bag, wala.
Hindi.
Kasi ang tamang
Ay, doon Erneo.
Hmm.
Mayroon doon.
Ayan, eh, tingnan mo, dali.
ang tamang inom tayo sa tubig, ano, ah, one baso.
Saan?
Ayaw nga na, ayaw na nga kasi mag-inom ng gamot eh.
Mm.
Mga minsan na.
Ngayon, kahit maka apat na baso ka lang, okay na sa isang araw. Huwag kang hindi inom.
Si ang dungis ko pa naman, nag, ano ko ng mga kahoy, ng tubig kasi magbibit, ano na eh.
Hindi.
Ay, bastos kang manok ko. Hoy, baba!
Hmm, nakikisali.
Uy!
Nakikisali ka sa video. Sa, yung dilaw yun, dilaw. Sa dilaw na plastic.
Wala man dito dilaw. Yeah.
Hindi to, mga request to.
Wala.
Sabi ko sa inyo, ligpit mo yun eh.
Wala doon.
Ay, naku, si nanay. Akin na yung mga, akin na ngayon yung mga gamot niyo. May resita yun eh. Sa dilaw yun, sa dilaw.
Ayan, ayan.
Kaya nga eh.
Tingnan mo dyan. Baka nandyan.
Ito, antibiotic to eh, oh.
Yan nga ang ano dyan, kailangan talaga na masunod.
Ito. Ayun, hindi po.
Mm, oo.
Kasi si tatay kasi lipas minsan na ang gamot niya. Kaya di nga alas sais, naging mag alas otso, alas nuwebe.
Mm. Oo nga, kailangan nakatama tayo ang pag-iinom mo, hindi ano.
Oh. Hindi, wala eh. Wala tayong mag...
Ang ano ibig ko sabihin, kahit ma-kumpleto ko yan. Ang lahat na kwan, iinom ko. Ang kilo ko.
Tatay, ganun po. Ganun kasi doon sa resita yan. Kasi, ay, mag, doon kayo magreklamo sa ospital.
Hindi, hindi pwede yun.
Hindi ano, ang ibig ko sabihin tayo, mayroon dyan i- gamot na isang beses mo lang inumin. Kailangan inumin mo rin yon.
Ayun mo, kaya mo.
Ito, oh, ito, ang, ang, Ang gamot niya, antibiotic ito.
Mm. Mm.
Sa isang araw kasi yan, dalawang beses lang to.
Ah, dalawang beses, oo.
Mm.
May, oh, may oras.
Umaga, gabi lang po ito.
Ano ano?
Oo. Kasi, yan ang ginano ni Ate Glo sa akin at saka doon sa reseta.
Bilog ka ani maano.
Doon sa karton, wala doon.
Mm.
Ngayon, ito naman po, yung nasa tuhod to.
Karton no, gintira ng
Mm.
Dito sa pagmama... Kung hindi daw po kumikirot,
karton.
Doon sa kuwan.
wag daw muna uminom kasi sa ilang gamot kasi marami.
Walang naman kami.
Ah, oo.
Ayan, ganon. Sabi ni Ate, Ate Glo, ito muna. Ihinto niya muna to kapag hindi naman kumikirot.
Bag na kuwan yan, bag na.
O yung mga mm.
Oo, yung, yung ito, hinto yan muna. Ito ang importante, ito sa, sa pagmamaga ng tiyan niya.
Ay,
Mm.
Sa mga ano niya, ito.
Mm.
Ngayon, uncle, yung ito, antibiotic to eh. Ayan.
Mm.
Ayan po, antibiotic yan. Ito naman sa pagtatae. Ito, antibiotic to. Sa isang araw, dalawang beses lang po to.
Mm.
Umaga, gabi. Ito po, three times a day. Umaga, tanghali, gabi. Ito.
Oh, kailangan nasa tamang oras yan.
Ayan. Mm.
May oras kang pag-inom diyan.
May oras po to. Kasi nawala na.
Ah, iyan lang pala tayo eh. Hindi naman mahirap kasi ayon pag eh, mm.
Uh, ito, to, ayan oh, ginlagay na nga ni Ate Ro to, to uh, sa isang two times a day, oh, sa isang araw. Ayan oh. Mm.
Mm.
Yan.
Mm.
Ito po, three times a day. Ayan, oh, ayan oh, three times a day, oh, kasi ito yan, oh.
Mm. Sa mm.
Ito yan. Yan. Doon yung nakalagay sa resita. Yan, ito yun. Kasi binukod-bukod na nga para malaman niya.
Oo.
Ang gusto ni tatay kasi, iinom nito siya ng antibiotic. Ito lang ang inumin niya, hindi na ito.
Hindi tayo, iyan basta nasa oras ang pag-inom.
hindi, kaya ang ibig kong sabihin, alam mo, ito mo lahat na kuwan, ito. Isa lang akong tutulong dito hanggang matapos ito.
Hindi, tatay.
Ah.
Ito nga nakalagay.
Magputang madami na,
Hindi pwede, tatay, kasi three times hindi nga nakalagay sa listahan.
Hindi ito.
Doon sa
Mm.
ilang minutes lang ang pagitan niyan.
thirty minutes nga po.
Ah, lima ay na pagkatawang ko
Kasi,
Eh, eh, hindi ito kasi ito tayo itong ibang gamot.
dyan.
hindi naman iniinom to ang mga gamot eh.
Mm. Huwag mong gamot, huwag sa ano ito daw sa kirot.
Hindi naman to iinumin. Ang, para sa tuhod at saka sa kirot lang yan.
Mm. Pag hindi kumikirot, hindi ka inom dito.
Oo, sabi natin, Glo, di ba?
Ito lang.
Ito lang po ang importante nito.
Ito lang daw. Mm. Huwag ka inom dito.
Kahit pumunta kayo sa ospital sa Tala, yan ang isasabi ng Tala sa inyo.
Mm.
Tsaka ito, ito kasi para sa baga to. To. Kasi di ba may ispat ka sa baga?
Mm.
Antibiotic po to. Tapos ganun nito, iinom ikaw ng
Mm.
Ay, malilihan ka pag binili niya na.
tubig para hindi magdidikit ang ano niya, lala, ah, klima niya po.
Nasaan mo ilagay mo?
Ay, ayaw niya eh. Nagagalit siya. Yan, bahala siya.
Meron sila
Hindi, hindi tatay. Hayaan mo na yung reseta kasi nandito na oh, nakalagay na nga yung pag-inom mo dyan.
Antibiotic yun. Ayan oh, ayan oh, pag inom niya.
Nasa ano,
Oh, mm, yan, oh.
yan, pati yung
Tapos ito yan oh, mm, three times a day yan. Oh, ayan oh, ayan.
meron din dyan, oh, nakalagay.
Diba? Mm. Kasi twenty-one, ano to eh, twenty-one pieces to eh.
Pero, pero ito, oh, exempted ito, exempted.
Hindi muna po yan, Kon. Oo, exempted muna yan. Kasi, kung masakit ang mga ganito daw niya, sabi ni Ate Glo, ano lang yan eh, para sa kirot yan, bago siya ano.
Saka lang yan, kung may mga kirot-kirot ka dyan, oo, saka ka lang iinom. Mm.
Kasi ito na nga, linagay na nga ni Ate Ruth, di ba? Hmm, yan.
Oh, nakalagay na yung mga pag-inom.
Oh, yan, oh, para hindi na kayo maguguluhan.
Yung pag-inom mo.
Oh, yan. Kasi para hindi nga daw sila maguguluhan kasi minsan sa gabi. Ay minsan kasi, sabi ko, itong antibiotic dapat alas sais treinta yan ng hapon.
Mm. Mm.
Ito naman po, ipagita mo ng seven thirty po. Amo nga linagay ko na yan dyan, oh, alas sais tapos seven thirty, three times a day, oh.
Mm.
Yan.
Ah, nakalagay na sa kalendar.
Oo. Kalendar. Oh, yan.
Ay, oo nga.
Mm. Eh minsan, namang sabi ko, ay ayaw niya mag-isang lang kumain. Ayaw niya daw. Sa, napunta na ko ni nanay doon. Beng, si, tat si tatay mo hindi kumakain, nangihina na.
Ano na?
Ah, di bala ka. Wala na dyan.
Hindi, eh, kailangan tayo. Kakain ka. Kay, siyempre, nagiinom ka ng gamot.
Yun niya po eh. Lakas pa naman ang dosage nito.
Ah, oo.
five hundred milligrams.
Eh, walang lasa pagkain sa mga kain.
Hindi, anuhin mo lang, pilitin.
Kahit tubig wala. Hindi na ma... Ako.
Pilitin mo tayo.
Ganun talaga ang buhay, tatay. Pilitin mo talaga kasi ganun talaga pag may sakit, kailan ka pa ano.
Mm.
Kasi mahirap magdala sa ospital walang magbabantay sa'yo doon.
Mm.
Oh. Sino magbabantay sa'yo? Si nanay. Ako, hindi ako pwede magbantay rin sa'yo kasi kita mo, gahol na gahol na ako.
Hindi sila atay buhay.
Mm.
Hindi, basta nag-ano ka tatay, nagpunyagi ka, iyang itama mo sa pag-inom yung gamot, tapos kakain ka, iinom ka ng tubig. Kasi yan lang ang ano natin eh, sandata natin.
Mm-mm.
Ah, kain, tubig.
Lagyan mo sa likod siya ng ano, ng... Ay!
Kasi pag yan hindi ka kakain, hindi ka iinom ng tubig, iinom ka ng gamot, eh, nako, hindi re-resistensya ang katawan mo.
Salamat. Uy, na kayo, mami. Oh, yan. Saan? Maya? Ah, sandali.
Hindi re-resistensya pag kuan. Ay, hindi ka gagaling pag eh, hindi ka kakain.
Sandalan mo lang, sandalan mo lang siya. Kasi, oh, tingnan mo, um. Hmm?
Hmm.
Hmm. Diba, nag, da, ang, ano nito, pag hindi siya kasi tumatae, tumatigas ito.
O, matigas.
Mm, kapag nahulugan na kasi siya ng kanin, sumasakit kasi amo nga ito, dap, ito dapat sa tamang oras talaga yan. Kasi nga, sa bituka yan eh.
Mm.
Eh, minsan, tinatawag ako sa bahay, Bing, masakit na yung ano ko. Hmm, nagbalik nga na naman ang pagmamaga ng mga braso niya kasi nga, wala nga sa, sa ano.
Oo.
Ano?
Hmm. Yan.
Ah, sige tayo, itama mo yung pag-inom mo. Tapos kain ka naman kahit na medyo walang lasa yung kanin. Sige, pilit, pilit-pilitin mo.
Nakain kita ko. Palagod tilang.
Mm. Pilitin mo na may laman yung sikmura mo kasi papasakan mo ng gamot, walang laman.
Hindi ko.
Yung ulo niya na, ilagyan mo ng ano doon sa ano. Yun o yung una na isa.
Oh.
Mm.
Diba? Yan. Hmm.
Kasi kagabi tinawag niya ko, nagugutom daw siya eh. Sabi ko, nakainom ka ba ng gamot?
Mm.
Mag alas otso, alas nuwebe na ba yata yon? Kagabi kasi may pinuntahan pa kami ni Ate Inday. Ay ito, tinawag na ako.
Mm.
Eh, sabi nga ni Alan, oh, bumalik na naman pagmamaga ng kamay mo.
Mm, pati na kamay mo, tatay, namaga na, tuloy.
Hmm. Hmm, di ba? Yung kakaraya, wala yan eh.
Dati na yun, no?
At least nabawasan nung gindala ka sa talam.
Nagagawa ko.
Mahirap na maghula-hula.
Kaya nga eh.
Hmm. Di ba? Ayan na nanay, hanapin mo na lang yun. Kasi dyan naman yan eh. Ang resita nung dati, dyan naman na yan.
Diyan baka, diyan.
Gin- mm.
Mm. Saka nariyan na, nariyan na, nay, nakasulat na yung
Wala rin line yun.
Ayan na.
Yan na na, nakasulat na eh.
oh, pag, paggamit, oh. Ayan, oh.
Mm, ayan na po. Ayan. Ito antibiotic. Ayan oh. Tiglo, pa-check nga muna to. Siya yan naglagay eh. Mga ganon-ganon na tatlong beses isang araw, ito B, ganito B, ganon-ganon kasi antibiotic to.
Mm.
Kasi binabasa niya muna ang resita.
Mm.
Hindi ako basta-basta magpapainom kay tatay mamaya eh.
Kaya nga.
Mm. Yeah.
Yan, tatay, ano, tulungan mo rin yung sarili mo. Ano, tulungan mo, kakain ka, iinom ka ng tubig. Kahit walang lasa ang tubig, sige lang, inom ka lang. Basta, uh, kahit mga apat na baso ka sa isang araw, okay na yun. Di ka maka, ano, ng walong baso kasi ang tao, yung normal na tao, hanggang sampung baso pa yun, dose baso ang naiinom sa isang araw.
Mm-mm. Nahina na nga siya umihi na naman eh. Sabi ko, napang uli sambong yan eh.
Mahirap talaga na walang nag-aaragwa ng mga anak sa tulad nitong kalagayan ni Tatay Ernesto. Napakasaklap ang kanyang dinaranas kahit sa pagpapa sa pag-inom ng gamot, eh napakahirap para sa kanya. Ah, talagang ito talaga ang nararanasan ni Tatay Ernesto. Saka doon din sa kanyang mga anak, eh wala sa kanyang nagmamalasakit. Ang nagmamalasakit sa kanya, yan, yung mga tumutulong sa kanya tulad ng kanyang kapitbahay, mga kabindors, at tulad ko rin na sila'y nadadalaw ko at napapayuhan ko mga kabindors kung ano ang mga dapat gawin. Tulad ngayon mga kabindors, sa kanyang pagtitik ng gamot ay nagkakahilo-hilo daw si Tatay Ernesto. Sa palagay ko mga kabindors ay uh, hindi siya makainom sa tamang oras at ano, siguro mali talaga ang kanyang pag-take ng gamot. Kaya nakakaawa ang kanyang kalagayan talaga. Yan mga kabindor, shout out po sa inyong lahat, sa aking mga uh, subscriber, sa aking mga nag-sponsor, sa aking mga liit na channel. Uh, shout out po sa inyong lahat. Uh, kita nyo naman po ang kahirapan ni Tatay Ernesto. Talagang hindi na siya binalikan ng kanyang mga anak.